Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating mga sender yung ating babasahin ngayong umaga mga kasawi. Ayan. Idol, may asawa ko para ang tamad pagdating sa hana-hana. Ang gusto ng partner ko, puro ako na lang ang nagtatrabaho pagdating sa kama. Kaya gusto ko nang palitan ang partner ko. Ano ang maipapayo niyo sa akin? Sana mapansin mo naman. Ang nag-request mga kasawi, it's isang lalaki. Siyempre mga kasawi, ang kanyang concern sa kanyang asawa ay parating siya. Parang siya na lang daw palagi ang nagda-drive pagdating sa kama. Gusto niya nang palitan. So syempre magbibigay tayo ng advice dito mga kasawi para sa atin. Suggestion ko lang ito mga kasawi ha, sa ating sender. Alam nyo ba, hindi naman pwede na kapag hindi magaling yung asawa niyo pagdating sa kama ay pwede nyo na kaagad palitan. So pwede nyo kausapin yung asawa nyo kung bakit ikaw ay hindi na masyadong nasatisfied pagdating sa kama. Kasi hindi naman kasi pwede yun mga kasawi na kapag ka once na hindi na magaling ang isang babae pagdating sa kama, ibig sabihin ay papalitan nyo na agad-agad ito. So ibig sabihin, ang pagmamahal nyo ay hindi tunay sa inyong asawa kasi ang basihan nyo lang ay pakikipaghana-hana pagdating sa kama-kama. Diba ang dami namang simbolo ng pagmamahal mga kasawi ko sa atin, bonus na lang ito, yung magaling sa kama ang isang babae. So kung hindi talaga marunong yung babae or tamad talaga siya pagdating sa kama, mas maganda pong kausapin niyo yung asawa niyo, turuan niyo yung asawa niyo, or kung maganda naman, pwede kayong manood sabay ng mga apps mga kasawi na pwedeng panoorin para kasi ang babae kapag nakakapanood ng mga ganito is mas lalo silang gumagaling or nailalabas na nila yung L nila pagdating dito. May mga babae kasi na hindi pa nagigising yung kanilang, alam niyo na, yung L. So kapag once na nakakapanood sila ng ganito is mailalabas nila yon. So kapag once na alam mo nang mainit na ang iyong asawa, eh pwede mo nang yayain ito pagdating sa pakikipaghana-hana mga kasawi. Alam nyo ba, napakamaganda sa mag-asawa yung nag-iisip kayo ng foreplay parehas. So kung tamad talaga yung asawa mo, turuan mo. Pwede mong turuan. Hindi basihan yun dahil sa tamad lang yung asawa mo ay pwede mo nang palitan. Pangit po yun mga kasawi dahil lang yung tatandaan, ang pagmamahal ay maraming aspeto, hindi lang dahil lang sa kama. So, respetuhin ninyo yung asawa ninyo. Kung talagang tamad, turuan ninyo kasi marami namang bagay na pwedeng gawin para naman maging aktibo ang inyong mga asawa. May mga gamot naman na pwedeng inumin. So, Yon para naman magiging aktibo siya pagdating dito. Yan lamang po mga kasawi. Mga babae naman talaga na hindi pa ganun kagaling, hindi pa ganun karunong, at higit sa lahat, hindi talaga sila sanay na nagpo-foreplay. So kung ikaw ay marunong ka talaga, so pwede mong turuan yung asawa mo. Yayain mo siya sa mga ganitong bagay, pwede mo siyang panoorin ng mga pwede niyong dalawa lang kayo. So pwede yon. Maraming mga ano ngayon mga kasawi na pwede niyong pag-aralan dalawa para naman maging satisfied ka sa iyong asawa mga kasawi. Yan lamang po sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayong mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga!